Mga anak, ngayon na nakatayo na kayo sa pintuan ng isang bagong kabanata ng inyong buhay, hindi ko maiwasang mapangiti at mapaiyak ng sabay. Parang kahapon lang ay mga musmos pa kayong mga kadete na puno ng pangarap at kaba. Ngayon, handa na kayong harapin ang malawak na karagatan ng buhay bilang mga tunay na marino. Naalala ko pa ang mga araw na puno ng pag-aaral, pagsasanay at pagsasakripisyo. Ang mga gabing inyong ginugol sa pag-aaral ng mga nautical charts, ang mga pagod na mga paa sa paglalakad sa deck, at ang mga oras na inyong ginugol sa pag-ensayo ng mga drills. Lahat ng iyon ay naging bahagi ng inyong paglalakbay tungo sa tagumpay. Bilang inyong guro, saksi ako sa inyong paglago at pagbabago. Nakita ko kung paano kayo naging mas disiplinado, mas responsible, at mas matatag. Natuto kayong magtrabaho ng sama-sama bilang isang grupo, at napakahalaga niyon sa inyong magiging propesyon. Ngayon na aalis na kayo sa ating silid-aralan, dala-dala ninyo ang kaalaman at kasanayang inyong natamo dito. Ngunit higit pa roon, dala-dala ninyo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan. Ang kahalagahan ng pagsisikap, ang pagtitiwala sa sarili, ang kahalagahan ng pagkakaibigan, at ang pagmamahal sa iyong kapwa. Huwag ninyong kalimutan ang mga aral na ito habang naglalakbay kayo sa malawak na karagatan. Tandaan ninyo, ang buhay ay parang isang paglalayag. May mga panahon na mahinahon ang dagat, at may mga panahon din na malakas ang unos. Ngunit kung mananatili kayong matatag at positibo, malalampasan niyo ang lahat ng pagsubok. Bilang inyong guro, labis akong nagpapasalamat sa pagkakataong makapagturo sa inyo. Kayo ang aking inspirasyon. Huwag ninyong kalimutan na naniniwala ako sa inyong mga kakayahan. Mabuhay ang Matikas Class dalawang libo at dalawampu't apat. Isang mapagpalang paglalakbay sa inyong lahat.